Hello, hello mga kumarites, it's me again, Mommy Loy. Pagkawas ko nga pala mga kumarites galing trabaho, ito na nga ang tumambad sa akin. Ito na nga yung mga nilabhan ko nung nakaraang araw at ito nilikom ko na nga kahapon. Pero dahil tinamad nga ako eh, hindi ko na nga natiklo. Ngayong araw nga pala ay linggo at ngayong araw ay wala tayong pasok. Pagkadating ko nga dito sa bahay ay nakita ko nga itong apple mango. Siguro ay dala nga ito ng aking asawa dahil alam nga noon na paborito ko nga itong apple mango. Huy, akala mo tulog na no, pero joke lang, marami pa tayong gawaing bahay na kailangan tapusin. At dahil nga kakaawas nga lang natin galing panggabi eh nagutom nga ako kaya nagluto nga pala ako nitong lomi. Pagka ganito nga may pasok tayo ng Sabado at kinabukasan ay Linggo ay halos wala na nga tayong pahinga. Syempre pagkadating mo sa bahay ay puro gawaing bahay naman ang aatupagin natin. Dahil kinabukasan naman ay magde-day shift naman tayo. At dahil mainit pa nga yung lomi, ito nga big boy muna ang aking kinain. Ewan ko ba, pamula no natikman ko nga ito na nilalagyan ng suka eh ang sarap nga at hindi ko na nga tinigilan. Kaya sabi ko nga kay mama, ibilhan nga ulit ako pag nagpunta siya ng bayan. At dahil ngayong araw nga ay Linggo, hindi na nga ako makakauwi ng bayan nito. Alam nyo naman na kapag ka nga Linggo ay palengke day. Tinawag nga ako ni Mudra dahil uuwi nga siya ng bayan at magpapabili na nga lang tayo. Kinuha ko na nga rin aking listahan at maglilista nga pala tayo ng aking ipabibili. Ito talaga yung pinakamahirap na isipin kung ano yung ipabibili nating ulam. Halos paulit-ulit na nga lang din, minsan nakakaumay na nga rin yung aking mga ipinabibili. Pag tinanong mo nga sila kung anong gusto nilang ulam ay wala din, ang isasagot lang sa'yo ay ikaw na ang bahala. Ito na nga pala yung mga nailista ko at balak ko nga mag-siomay ngayon. Dahil maigi nga rin yung siomay kapag ka nga walang maisip na ulam ay madali na nga lang i-steam. Habang kumakain nga ako dito ay nag-iisip pa nga rin ako ng pwede ko pang idagdag dito sa aking mga inilista. Sobrang hirap naman kasi talaga mag-isip lalo na kung ang mga kasama mo sa bahay ay hindi kumakain ng gulay. Nakakatikim na nga lang ako ng mga gulay kapag ka nga binibigyan nga ako ng aming kapitbahay. Ayoko naman magluto dahil nga pag ako lang ang kumakain ay masasayang naman. Nagpabili na nga lang din ako ng tapang manok dahil nga ayun nga ang gusto ng aking anak. At ayan, tapos na nga ako maglista at okay na nga ito. Pagka nga namamalengke si Mudra ay inaagahan niya nga ang uwi sa bayan. Dahil alam nyo na napakainit ng panahon ngayon. Hindi nga rin kinakaya ni Mudra na magtagal sa ilalim ng init ng araw dahil nga baka ma-high blood. At ayan, naglikom nga ulit ako ng aking mga nilabhan. Kaya yung mga tiklupin natin kanina ay ito na nga madadagdagan na naman. Na mga oras nga na yan ay iniwasan ko munang hindi mag-cellphone dahil naku pagka nag-cellphone tayo ay baka mamaya pa tayo matapos. At habang nagtitiklop nga ako dito ay nagpapaikot naman ako doon sa ating washing para talagang said ang ating labahin. Sa totoo lang guys, kapag ka nga working mom ka ay talaga namang halos wala ka ng pahinga. Nasa trabaho ko pa nga lang iniisip mo na agad yung mga gagawin mo pag uwi. Kaya alam nyo na nakalista na lahat yan sa aking utak kung ano yung mga uunahin kong gawin. Tumunog na nga yung aking washing kaya naman uunahin na muna natin ito. Isasampay ko na nga rin ito para matuyo agad. Dahil nga sobrang init ng panahon ngayon ay panigurado tuyo agad ito. Nakailang laba nga rin ako ngayong linggo, kita nyo naman napakadami ko pa ring labahin. Paano ba naman kasi yung asawa ko ata ay tatlong palit agad ng damit sa maghapon. Bukod pa nga yung pantrabaho at bukod pa nga yung pamalit. Tapos pag uwi pa nga sa bahay, syempre magpapalit ulit yan ng damit kasi maliligo. Kaya halos 3 araw nga lang akong hindi maglaba, eh puno na naman ang ating mga tubalan.
Dito nga lang din pala tayo magsasampay sa loob ng bahay dahil sigurado naman ay matutuyo din agad ito dito. Konting pahangin nga lang yan ay maya-maya nga ay may tiklupin na naman tayo. Si Mudra nga ay gumayak na bago nga mag alas 7 para nga daw hindi siya abutan ng init. Kaya naman itong kanyang tindahan ay nakasarado na. Nilagyan na nga rin niya ng close yung kanyang unahan ng tindahan para alam na walang tao. Dahil ako talaga kapag ka umuwi si Mudra ng bayan ay hindi nga ako nagbubukas ng tindahan. Ayoko kasi nung mayat maya nga may tumatawag. Lalo na nga kapag ka ganito na marami pa tayong gagawin. Siyempre pagkatapos nga nito yung mga tiklupin ko naman, tapos ay magpaplantsa naman tayo ng mga damit. Ngayon nga ay wala na nga tayong mahaba ulit bakasyon. Kaya naman talagang pagka may mahaba tayong bakasyon ay sinusulit ko talaga ang aking rest day. Dahil mas lamang talaga yung may pasok kaysa sa wala. Kaya nga kapag ka mahaba ang ating bakasyon ay talaga namang higa kung higa ako. Dahil pagka ganito nga may pasok ay talaga namang wala rin talagang pahinga. Sinaid ko na nga rin yung mga labahin kong uniform dahil nga mamaya pagka natuyo ito ay paplantsahin ko naman. At ayan, kita nyo naman yung pinagkainan pa ng aking mag-ama kagabi ay hindi pa mga nahugasan. Kaya naman sinabihan ko nga silang dalawa na kung maaari nga ay hugasan na nila yung mga pinagkainan nila sa gabi. Dahil Diyos ko, inaabutan ko pa talaga pagkaawas ko ng umaga. At pagkatapos ko nga maglagay ng mga tiniklop na damit ay ayan, nakatulog na nga ako. Kakagising ko nga lang ng mga oras na yan at si Mudra nga ay nakadating na din dito sa bahay. Buti na nga lang at nakaidlip nga ako kahit kakaunting oras. Buti na nga lang dito sa aming kwarto ay kahit papano nga ay malamig. May nakapagbenta kasi sa amin noon ng second hand na aircon kaya naman kinuha ko na. Maigi na nga rin sa mainit na panahon at nakakatulog tayo ng ayos. Yun nga lang ay halos wala na nga rin patayan. Lumabas na nga rin ako at dito nga sa lamesa ay iniwan ni Mudra yung mga pinabili ko. Nagpabili nga pala ako nitong pangsigang pati na rin itlog tsaka itong big boy. Tapos ito, balak ko nga ngayon ay magsosyomay nga tayo. Dahil nga magpapang-umaga na naman tayo, madali ngang iluto yung siomay, i-steam lang. Pagbukas ko nga dito sa lamesa ay merong lutong ulam na bigay ng ating kapitbahay. Beef broccoli nga pala yan, galing nga pala kina kuya. Alauna o alas 2 na nga ito ng hapon kaya naman nakaramdam na nga ako ng gutom. Yung asawa ko naman ay nasa galaan pero bago naman yun umalis ay nagluto nga nitong ulam namin. Nagpaluto nga pala ako nitong nilaga at ang nailagay pala niya ay manok. Pero okay din naman at ang kinuha ko nga lang ay yung mais. O diba katanghalian ay nakakape nga tayo. Walang mainit na panahon sa mainit na kape, char. At ito nga, nagpabili na nga ako ng isang balot ng Big Boy kay Mudra. 65 pesos nga pala ang isang balot nito. Tapos pwede mo nga siyang ibenta ng 10 piso isa. Dahil sobrang init nga ng panahon ay naligo na nga ako at pagkatapos ko nga maligo ay tumambay na nga ulit kami dito sa kwarto. So yun lang naman guys ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!